Nanalo ng mga gintong medalya ang 9 na taong gulang na skateboarder sa California Amateur League National Championship. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Nagpamalas ng kahanga-hangang performance ang 9-year-old Philippine national team skateboarder na si Michelle Alegado sa katatapos lamang na California Amateur Skate League National Championship. Dalawang ginto ang naibulsa ni Alegado sa CASL matapos niyang pangunahan ang Girls Open Advance ng Park at Vertical Skateboarding. Sa naging panayam ng PTV Sports kay Alegado, sinabi niya na naging puspusan ang paghahanda niya para sa nasabing kompetisyon.
It's very fun experiment. It's so fun to be there. Yeah, you just had a lot of practice to win. I went there like at least 2 times a week to practice.
Matatandaan na noong nakaraang taon naging matunog ang pangalan ni Alegado sa Hangzhou Asian Games dahil siya ang pinakabatang skateboarder na nakapasok sa finals. Ayon kay Alegado, hindi ito ang huling pagkakataon na ibabandera niya ang Pilipinas sa international stage.
Well, my biggest dream is to go to the X Games and the Olympics.
May ibinigay din na mensahe si Alegado sa mga kapwa niya batang atleta na nagsisimula pa lamang sa kahit anong sport gaya ng skateboarding.
Never give up, keep trying, and try your hardest.
Daryl Oclares para sa Bayan.